Yehey! Makakakain din ng sinigang na bangus. Ayan. Ginto ang mga presyo dito, guys. Diyos ko, ang... Ito nga, oh, yung aking kangkong. Nalatay na yung kangkong ko. Diyos ko. two pound fifty cents. Magkano din yan sa Pilipinas? Diyos ko, almost two hundred pesos. Yan lang kangkong. And then yung isda, ah, seven pound yata. So, four hundred plus. My goodness. Yan, okra. And then, sinigang mix. Sinigang mix din. one pound yata to. Isang ganto. Isang sachet ng ano, twenty-two grams lang. one pound. Diyos ko, ginto. Kain tayo. Ay, kain. Luluto pa lang pala. <laughs> Luto muna tayo, guys. At matagal ko na talagang gustong makakain ito.